Eh, yung huli niya, oh, kaalis lang. At saka parehas yun na isa, oh. Kaalis din yan, nun.
Sino?
Isa, yung isa.
Hindi ka. Para sila nga yung ingay eh.
Ah, madaling araw.
Madaling araw eh.
<laughs>
Igong!
Alam ko, malakas ang hangin, ah.
May pasok ka!
Ba't walang galaw? Eh, mayroon din, may pan-diesel din. Ay, huli nila, oh.
Sabi sa ano?
Katiting at saka yun, ah, oh.
Igong!
Ay, Diyos ko.
Dagol! Sila silat eh.
<laughs> Walang magaling ngayon, lahat puro silat.
Wala eh.
Ay, ilang peraso lang yan, ah, oh. Iniikot nila ng buong lawa.
Buti nga, isang bagsak lang yun.
Ayun pa.
Nakuha sa isang bagsak.
Nako, ang lalaki, oh. May 5 kilo rin yan.
Hmm.
Parang mga 3 na yan, ang mga mamaw, ah. 3 yata binabagsak mo, eh.
Hindi. Hindi, ano, mabarandalan.
Nako.
Eh, isang tulto eh, hindi na kailangan sa lampoy.
Eh, si Ronald daw.
Pa, wala si Baby. Ano wala?
Tingnan natin si Ronald.
Nandun yun. Wala nga dun. Paitim ba muna?
Konti lang yung huli ni ano.
Yung puti.
Kaso mautak yan, sinasako na agad yung huli niyan ni Ronald, eh.
Di wala siya may sasako ngayon. Si Water Lily sasako niya.
<laughs> Ano?
Wala siya may sasako ngayon si Water Lily.
Water lily yan, eh.
Nakakapala tuloy ah.
<laughs> Raul.
Sabi ako, Oro, ano gagawa mo? Ano pa huli? Inutusan ako ni Rachel manulya.
<laughs>
Sabi, ano? 100 piraso, 10 piso.
Nanunulya na daw yung mga tauhan niya, guys.
Nanulya.
Loko-loko. <laughs> Puro tulya. Ilang piraso yan?
Tatawag niyo yung bayo niya, si Edwin.
Naku, lalaki niya na, boy. Oh, buhay na buhay, oh. Sarap niyang ihaw. Oh. Oh, ha. Kung puro ganyan na kahit 50 piraso, eh.
Wasak pati yun.
Maganda-ganda huli mo. Oh. Buhay na buhay, oh. Oh. Talaga, kalalaot lang yan. Parang <laughs> hindi pa mainit.
Ayos ko lang, di pa mainit yung makina eh.
Hindi pa daw mainit, guys. Hindi pa daw mainit yung makina niya. Loko-loko. <laughs> Ayun, ilang piraso lang.
Bayaw, baka nandun na, tagol!
Kaya ulit, guys. Yung water lily, ah. Ayan, guys, ah. Woo! Talagang kaibigan ko, ah. Oh!
Go!
Madali, ah. Tingnan natin, guys. Kung ilan ang huli nito. Woo! Mamadali ito, ah. Ko, mamadali talaga to. Mamadali lagi to, oh. Oh.
Ilan piraso yan? Dalawa. Nako. Tatlo.
Try ko kasi.
Game.
12!
Wala, 10 lang yan.
Ilan?
11.
11.
Galing ko, no?
Paano naging 12 ang 11? Naloloko mo yata kami ah.
Ah.
May buhay dyan. Piraso yata.
Ilan?
Dalawa.
Naku, nakadalawa.
Nandiyan pa si Boy Boy, Brad.
Oh, layasin ng asawa to. Sigurado.
Rado.
Palalayasin ng asawa to, walang huli. Ano ikaw, bade? Wala? Ay.
Pwede mag-asawa, 10, wala.
Wala man sila huli kay dami mga water lily oh. Ay, Diyos ko, guys. Maganda-ganda nga to eh. Ikaw may huli. Sila GP wala eh. Sila GP wala man lang huli. Ikaw maganda huli mo ba? Maganda huli niya na guys.
20 piraso lang.
20. Pwede na. Maka 10 din mahigit yan. Sila GP nga wala eh. Ilang peraso lang. May pandisil pa siya oh, guys. Woo! Kahit pa paano may huli din siya. May huli din siya guys. Ay, shout out sa mga mahilig sa tilapia. Ito, ang laki oh.
Kahapon, huli ko ng tilapia, 3 kilo.
Ah! Naka 3 kilo daw siya kahapon.
Piraso. Isang piraso.
Wala ako kahapon eh.
Laki ba? Ang kaping gal.
Oh. <laughs> Talaga.
Kasi.
Oh, torsi.
14.
Torsi guys. Tapos isang malaki pa. Tatlo.
Tatlo. Apat.
Apat.
Lagay mo na dyan, ayan.
4 kilo.
Apat.
Pwede na.
Isa.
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 Nako. Ayan ang ano, may pa-diesel na.
Diesel.
Diesel yun. Ito lang ang huli nila guys. Shout out. Wala sila ganong huli ngayon. Mahangin. Woo.